30 araw na suspendido ang mga kumpanya ng bus na sangkot sa karambola sa Atimonan, Quezon noong Sabado. Kasama sa mga hindi muna papayagang bumiyahe ng LTFRB ang 35 unit ng Superlines, 6 na unit ng Bicol Isarog Transport System at 2 unit ng BLTB. Sasailalim rin daw sa panibagong training, safety seminar at drug testing ang mga driver ng bus. Depende sa resulta ng kanilang magiging investigasyon, maaari raw pahabain pa hanggang sa 60 buwan ang suspensyon. 20 tao nasawi habang mahigit 50 naman ang sugatan sa naturang karambola.
Mga kapuso, malapit na po ang Halloween, kaya naman siguradong mauuso na naman ang mga party o kaya'y trick or treat. Pero para tiyak na nakakata-cute ang inyong porma, may one-stop shop pagdating sa mga Halloween costumes dito lang sa Quezon City. At naroon ngayon si Monica. Monica!
Rhea, ito nga handang-handa na ako para sa papalapit na Halloween dahil naka-costume na ako. At para sa ating mga kapuso na sigurado naghahanap na nga ng kanilang magiging costume ideas para sa darating na Halloween, tamang-tama itong ating pinuntahan dito lamang po sa may West Avenue, Quezon City dahil talagang napakarami nilang pagpipilian. Ito nga sa ating bandang harapan, meron tayong nakita iba't ibang klaseng Halloween masks. Yung iba dyan, syempre talagang nakakatakot, pero meron din mga mask dyan na hinango mula sa mga nakakatakot na pelikula kung gusto niyo talagang kilala yung inyong magiging costume for the Halloween. At bukod sa mga mask, meron din mga decors, Halloween decors na makikita dyan. Maganda yan ilagay sa inyong mga bahay kung doon gaganapin ang mga parties ninyo. At syempre meron din mga hats. Karamihan sa mga nakita nating hats dito, mga kapuso, ay mga witch hats, pero meron din iba na magandang hats or mga cute hats din na para ibigay sa ating mga bagets. Na kung kayo naman ay naghahanap ng talagang overall look at talagang wala na kayong pag-iisipan, isusuot na lamang. Meron din silang mga costumes dito, iba't ibang klaseng costumes. Yung iba ay syempre pambata, mga maliliit. Samantalang yung iba naman ay pangmalaki tulad nitong aking suot na witch costume. Yung iba dyan ay pirates, meron tayong nakitang pumpkin, at marami pang iba. Anyway, mga kapuso, sa aming pagbabalik, ipapakita namin sa inyo kung ano pa nga ba iba makikita dito at syempre kung magkano nga ba itong mga Halloween costumes sa ating pagpipilian. Lahat po yan sa pagbabalik natin dito sa may West Avenue, Quezon City. Rhea?
Maraming salamat, Monica.